Nandito na kami ngayon sa tapat ng ano, Birak. Ayan ang kabundukan. Inaabot kami ng lakas. Grabe ang lakas na dito. Speed na lang kami ng 3, 2. Buti na lang at hindi kami natuloy doon mga ka-vlogger sa ano, Dilasag. Sa Dilasag Aurora, doon sana naming tago. At may kasama din kami na patay ang magulang, si Kuya Role, patay ang papa niya. Yun mga ka-vlogger, maalo na. Nag-umpisa ito kagabi, mga alas 2 yata yung madaling araw, nag-umpisa yung ano, lakas-lakas. Bali, nagbago pala mga ka-vlogger ang ano ang desisyon ni Kapitan at ang bagyo nagbago. Doon sana ang tabi namin sa Dilasag, kaso nagkasignal na rin ang Dilasag. Doon na rin ang ano ng bagyo, ang tama. Kaya lumihis kami mga ka-vloggers, dito kami tatabi sa may ano, Kabikulan sa Legazpi. Delikado doon sa Dilasag. Malapit pala doon ang bagyo. Kaya dito kami sa Legazpi. At dito na rin namin bibinta yung isda sa Legazpi at mahal-mahal dito ang maliliit. Tapos yung bluefin daw ay 200 ang kilo. Kaso nga lang medyo balagbagan namin takbo. Balik kahapon pa kami mga ka-vlogger umalis.
Yan, shout out dyan sa ating mga viewers sa Legazpi. Sa Sula. Sula Legazpi. Yan, dyan kami duduong sa lugar ninyo. Shout out dyan kay Sir Sandro Vargas. Ah, gulpi pagkapusit.
Ay, yung isda sila namin.
Ah, sa ilalim.
Mga pirit.
Wala naman ilaw.
Wala ako.
Malamig ba?
Marami-rami.
Paano yan dyan sa ano?
Oh.
Wala na?
Wala, marami-rami.
Lakas na. Oh, laki alon.
Nandito na kami ngayon sa tapat ng ano, Birak. Ayan ang kabundukan. Inaabot kami ng lakas. Grabe ang lakas na dito. Speed na lang kami ng 3, 2. Ilang araw na kami nanakbo. Sinasalubong namin yung lakas ng ano, habagat. Dala ng bagyo. Nag-super typhoon na sa Casiguran, Cagayan, Babuyan. Doon ang tama ng ano, bagyo sa area na yan, sa Batanes, sentro sa Batanes. Dito wala nang ano, hindi na dito naapektuhan yung Kabikulan. Habagat lang ito.
Mamaya pa siguro tayo hapon darating sa ano?
Hapon pa.
Legazpi?
Hapon pa, malakas ang habagat.
Oo, hapon pa ito. Malakas man. 3 araw na. 3 araw, 3 gabi din ang aming biyahe. Kalayo naman ang ano, tinakbuhan natin. Pero kung lantap lang ano eh, kahapon pa tayo. Kung lantap lang eh, kahapon pa tayo.
Hapon pa.
Lakas ay.
3 days biyahe.
3 days. Luok yan dyan oh. So sayang.
Ano pa naman?
Blue nylon. Pataw. Kanino kaya yon? Ay, kay ano? Talampunay. Pinasaga ng alon ay. No, sayang.
Ganun nga pa eh.
Blue nylon. Saan kaya linagay yun? Maliwanag lang mga ka-vlogger sa parte na no. Surigao, lahat ng Surigao yan. Malayo na kasi ang bagyo dyan. Buti na lang at hindi kami natuloy doon mga ka-vlogger sa ano, Dilasag. Sa Dilasag Aurora, doon sana naming tago. May igat na sabihan kagad si kapitan ng ano, ng nag-weather na tatama doon ng bagyo. Signal number 1 na ngayon ng Dilasag Aurora. Dinahican sana din ang uwi namin nung nagbagong desisyon ni Kapitan. At may kasama din kami na patay ang magulang, si Kuya Role, patay ang papa niya. Kaso napakamura ng isda. 40 na lang daw ang kilo doon ng maliliit, yung mga tulingan. Tapos mga yellow pin na maliliit, 40 na lang daw ang kilo. At napakadami ng huli ng mga taksay, yung mga pangulong ng taga ron sa amin. Dagsa daw ang isda, kaya murang-mura na. Kaya ang desisyon ni Kapitan, dito na lang daw sa ano, Legazpi. At mahal, mahal dito ang isda sa ano, Legazpi. Apo patrakingin na lang ngayon si Kuya Role. Bigyan na lang daw yan ng pamasahe. At patay yung tatay niya. Lalaki ng alo, no? Ah. Nandito na nga sa Panabi.
Mamaya malaman natin kung magkano ang kilo dito sa ano, hapon yata ang dating namin dito sa ano, Legazpi, sa Sula. Gamay ra na tawo na, tanawa.
Kaon mga ka-vlogger.
<laughs> Gamay ra na tawo na.
Tao ng ano ah, ang mga
<laughs> Tanawa.
Kaon na mga ka-vlogger kay kaon-kaon lang tani.
Tanawa lagi. <laughs>
Pauna. Mahulog ng puti. Ah, pareho. Ikaw mo ka sa kay tao-tao.
Kaon na tao.
Ikaw man lagi.
Tao mo lagi.
Nilad naman na, daing naman eh.
Daing man.
Wa naman eh.
Wa na kami. Isip pa na. Tingin mo sa kamera para makita ka.
Shout out na ko.
Out mo mata. Pumili ka para makilala ka sa buong Pilipinas.
Cash out. <laughs>
Shout out na ko ba?
Cash out, cash in.
Nagkakasakit niyo, kakasakit niyo.
Oop. Lagi ng alon. Tatawid kami dyan mamaya mga kablaga sa Pananaugan. Ewan ko lang kung kayanin yan at grabe ang lakas na yan dyan ng habagat. Pananaugan. Diyan na sana namin ibagsak ang isda kaso 100 lang daw yung maliliit. Mas mahal doon sa Legazpi. Shout out sa mga viewers natin dito sa ano, Kabikulan. Shout out sa mga Bicolano. Adi na kami sa iyong lugar. Adi na kami yan sa Bicol.
Ay, kumuha ba?
Kaya may bagyo dito sa Amon.